Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Maligayang pagbabalik sa Araling Panlipunan Baitang 7, Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At sa araw nito, ang ating bibigyan ng pansin ay ang mga hamon sa pagkabansa ng pangkapuluang Timog Silangang Asya matapos ang Komperensyang Bandung. So natalakay na natin ang mga hamon sa pagkabansa ng pangkontinenteng Timog Silangang Asya na bahagi ay ang mga sumusunod na bansa: Thailand, nariyan din ang Cambodia, nandiyan din ang Vietnam, nandyan din ang Myanmar, at marami pang bansa na may kabilang o kabilang sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Ngunit sa araw na ito, ang ating bibigyan ng pansin ay ang mga bansang kabilang sa pangkapuluang Timog Silangang Asya na kinabibilangan ng Pilipinas, Indonesia, Brunei at marami pang iba. Kung kaya't halika't simulan natin ang ating talakayan. Narito ang mga layunin na dapat nating matamo. Ang una ay naiisa-isa mga hamon ng pangkapuluang Timog Silangang Asya matapos ang Komperensyang Bandung. Ikalawa ay nakikilala ang mga leader sa likod ng pagkabansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ikatlo, napahalagahan ang aksyon ng mga leader sa Timog Silangang Asya sa pamamagitan ng pagtukoy ng life lessons o ano nga ba yung mga aral na maaari nating matutunan sa mga leader sa pangkapuluang Timog Silangang Asya upang maitatag ang kanilang bansa at maipagpatuloy ang pagkabansa ng kanilang bansa. At ang panghuli ay nakapagsasagot ng formatibong pagsusulit para sa pagtataya ng ating natutunan o kaalaman sa ating naging talakayan. Bago ang lahat, tayo muna ay maglaro ng Guess the Spot. Tukuyin ang natatanging lugar o saang bansa matatagpuan ang ipinapakitang mga larawan. Again, tukuyin kung anong bansa matatagpuan ang ipinapakitang larawan. Ang unang larawan, ito'y makikita sa magaling! Ito ay makikita sa Indonesia o makatatagpuan sa Komodo Island. Ikalawa, mahusay, ito naman ay makikita sa, yes, Batu Cave, Malaysia. Ikatlong larawan. Magaling, ito naman ay sa Singapore at ito ay ang Gardens by the Bay. At ang panghuling larawan na maaaring maitulad sa Brazil, ito ay ang sa East Timor, ang Cristo Rey of Dili. Ibig sabihin, ito ang mga bansa o ito ang mga bansa na kung saan ay matatagpuan sa pangkapuluang Timog Silangang Asya. Ngunit, higit pa nating dagdagan ang ating kaalaman sa pagkakaroon ng Country of the Day. Para sa larong Country of the Day, kailangan ay tukoy ninyo ang inilalarawan sa bawat item. Narito ang unang pangungusap.
Anong pinakabatang bansa sa Timog Silangang Asya na naging malaya noong 2002? Ito ay ang Timor-Leste or East Timor. Mahusay. Ikalawa, saang bansa matatagpuan ang pinakamalaking butiki o lizard sa buong mundo? Ito ay sa Indonesia. Kaya meron tayong Komodo Dragon. Ikatlo, anong bansa ang may laking 70 na beses ng Maynila? Ito ay ang mahusay, ang Singapore. Isa sa mga hamon na kinaharap ng bansang Indonesia ay ang pamumuno ni Suharto na itinuring bilang isang diktatura sapagkat ito'y tumagal ng 22 na taon na panunungkulan. Sa panahon niya ay maraming mga problemang kinaharap ang Indonesia. Nariyan ang korupsyon, iba't ibang uri ng karahasan at ang pagkakaroon ng dictatorship sa Indonesia na kung saan ay nawalan ng karapatan ng mga tao. Hanggang sa kasalukuyan, laganap pa rin sa Indonesia ang mga sumusunod na mga problema o suliranin. Nariyan ang mga karahasan, nariyan ang kahirapan, at nariyan din ang korupsyon na nagaganap sa politika ng Indonesia. Isa rin sa mga problema ng Indonesia sapagkat ito isang arkipelagong bansa o itinuturing bilang pinakamalaking arkipelagong bansa sa buong mundo ay ang pagkakaroon ng diskriminasyon sa minorities o tinatawag natin na mga pangkat etniko na hindi nabibigyan ng pansin. Sila'y nakakaranas ng diskriminasyon o paghihiwalay sapagkat sila ay onti lamang ang bilang at meron ding napakaraming bilang ng pangkat etniko na mayroon sa Indonesia. Dumako naman tayo ngayon sa mga hamon sa pagkabansa ng Brunei. Isa sa mga problemang kinaharap ng Brunei ay ang pamumuno o ang pagkakaroon ng pamahalaang sultanato o monarkiya sa kanilang bansa. Sapagkat sa pagkakaroon ng monarkiya sa Brunei ay nagkakaroon lamang ng limitasyon ng kapangyarihan ang mga tao upang pumili ng kanilang leader sa kanilang bansa. Matagal nang namumuno ang mga Bolkiah sa Brunei at dahil dito'y wala silang karapatan na pumili ng sino ang maaring pumalit na pinuno sa Brunei. Isa rin sa mga nawawala o isa sa mga problema ng Brunei ay ang pagkawala ng kanilang karapatan sapagkat hindi sila malaya makaboto o makapili ng kanilang magiging leader sa susunod na halalan. Walang halalang nagaganap sapagkat ito'y monarkiyang bansa. Ibig sabihin, ang kapangyarihan ay ipinasasalin o ipinalilipat lamang sa susunod na henerasyon ng monarkiyang pamahalaan. Sa madaling salita, walang karapatang bumoto, walang karapatan na maging malaya ang mga tao na pumili ng kanilang magiging leader. Na hanggang sa kasalukuyan ay pinamumunuan pa rin ng pamilyang Bolkiah ang Brunei.
Isa rin sa mga bansa sa pangkapuluang Timog Silangang Asya ay ang Singapore. Bagamat ang Singapore isa sa pinaka-develop o pinakamaunlad na bansa sa buong mundo, may mga problema pa rin kinaharap ang Singapore. Isa rito ay ang pamumuno ni Lee Kuan Yew. Sa pamumuno ni Lee Kuan Yew ay nagpatupad siya ng mga mahihigpit na mga batas. Mga batas na kung saan ay mga mararahas. Kaya't ang mga karapatan ng mga taga-Singapore ay nawala at mariing ding hindi naibigay sapagkat sa mga batas na pinatupad ni Lee Kuan Yew. Sa karagdagan, naging madisiplinado ang mga Singapore at itong naging dahilan upang sila ay maging maunlad na bansa sa kasalukuyang panahon. Isa rin sa mga problemang kinaharap ng Singapore sapagkat ito ay isang maliit na bansa lamang ay ang kakulangan ng kanilang mga likas na yaman. Kung kaya't bilang kanilang solusyon upang mapaunlad at mapausbong ang kanilang ekonomiya, sila'y nagpatupad ng mga light industry. So ibig sabihin sa madaling salita, ito ay ang mga local businesses. So mas pinaunlad nila yung gawang Singapore, yung likha ng kanilang bansa, at kung ano yung maibubuga at maipapakita ang mga produkto ng Singapore. Sa katunayan, ilan sa mga nakakaranas ng marahas o di makataong parusa ay ang mga sumusunod. Narito yung tinatawag nating deterrent effect of death penalty in Singapore. Example of offenses where death penalty is imposed include 1. Ikaw ay magkakaroon ng death penalty kung meron kang mga ginawang hindi tama at katanggap-tanggap, na kung saan ay kasalukuyan ay pa rin pinapatupad sa Singapore. Sa kabilang dako, dumako naman tayo sa Malaysia. Ang Malaysia naman ay pinamumunuan rin ng sultan, kung kaya't ito ay nasa forma ng sultanato. Sa kasalukuyan, ito ay pinamumunuan ng Ibrahim Iskandar o kinikilala bilang Yang di-Pertuan Agong, o ibig sabihin, hari na pinili ng siyam na mga sultan sa Malaysia. Sa kasalukuyang panahon, laganap sa Malaysia ang ilan sa mga hindi tamang pagrespeto sa mga kababaihan. Bagamat meron pa rin ditong korupsyon, may problema sa relihiyon, merong hindi pantay-pantay na karapatan, higit lalo sa karapatan ng mga kababaihan. Maraming mga babae ang nakakaranas ng hindi tamang pagtrato at hindi sila nabibigyan ng tama at pantay na karapatan tulad ng mga kalalakihan. Isa rin sa mga problema ng Malaysia ay ang kawalan ng karapatang politikal ng mga mamamayan sapagkat hindi sila pwedeng bumoto ng kanilang nais na maging leader tulad ng nangyayari sa Brunei.
At para naman sa pinakapanghuli at ang pinakabatang bansa sa Timog Silangang Asya, walang iba kundi ang East Timor. Noon, ang East Timor upang maging malaya nagkaroon pa ng independence referendum sa pamumuno ni Xanana Gusmao. Noong 2002, dahil gusto nitong maging malaya mula sa kamay ng mga Indonesia, ay gumamit ito ng independence referendum at kanilang ipinaglaban ang kanilang karapatan na maging isang malayang bansa laban sa Indonesia. Kung kaya't ito'y nagdulot ng maraming kaguluhan, mga karahasan, sapagkat hindi matanggap ng Indonesia na aalis ang bahagi ng East Timor sa kanilang teritoryo. Dahil pinakabata pa ang East Timor sa kasalukuyang panahon, ito pa rin ay nakakaranas ng kahirapan, kawalan ng trabaho, mga pang-aabuso sa mga tao at higit lalo ang pagkasira ng kanilang kalikasan. Bagamat ngayon ay alam na natin ang mga problema at mga hamon sa pagkabansa ng mga pangkapuluang Timog Silangang Asya, alamin natin na ang bawat bansa ay may mga problema kung kaya't bilang isang mamamayan, nasa kamay mo ang tunay na pagbabago. Kung kaya't paunlarin natin ang ating kaalaman, tukuyin ang tamang sagot sa bawat bilang. Simulan natin sa una. 1. Siya ay nagpatupad ng mararahas na batas sa Singapore tulad ng death penalty. Siya ay si Magaling Lee Kuan Yew. Ikalawa, ito ang naging daan upang lumaya ang East Timor mula sa kamay ng mga Indones o mula sa kamay ng Indonesia. Ito ay ang Independence Referendum. Ikatlo, ang bansang ito ay naharap sa isyu ng diskriminasyon sa mga minoryang grupo ng bansa. Ito ay ang Indonesia. Ikaapat, ito'y tumutukoy sa hari o leader ng Malaysia. Ito ay ang Yang di-Pertuan Agong. Magaling klase, inyong natutunan ng ating talakayan. Kung kaya't para sa mas malawak na kaalaman at para sa mas malalim na nalalaman sa mga hamon o suliranin sa pagkabansa ng pangkapuluang Timog Silangang Asya, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang mapaunlad ang inyong kaalaman. Hanggang sa muli, paalam!